Kumusta, mga kasaliksik? Mula pa noong unang paglahok ng mga sundalong North Korean sa digmaang Russo-Ukrainian, nag-uumapaw na ang mga ulat ng kalunos-lunos na kalagayan nila. Binibigyan ng pagkain mula sa karne ng aso bilang rasyon, halos walang pagsasanay, at direktang ipinapadala sa mga linya ng labanan upang mamatay. Ang pagtrato ng Russia sa kanila ay labis na nakakakilabot. Ngunit ngayon, ang mga pangyayaring ito ay lalo pang naging karumal-dumal. Kahit sa kamatayan, hindi nakaliligtas ang mga sundalong ito sa kalupitan ng Russia. Ang kanilang mga bangkay ay pinagsasadyaang sunugin upang hindi makilala. Ang kanilang mga mukha natutunaw. Ang kanilang mga pagkakakilanlan binubura. Ayon mismo kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, ang mga sundalong North Koreans na namatay sa labanan ay sinisira pa rin ng Russia kahit patay na. Sa isang post sa X noong Disyembre 16, 2024, ibinunyag niya ang mga ito kalakip ang isang video bilang patunay. Ang naturang video, na tumagal ng 31 segundo, ay nagpakita ng mga taong nagsusunog ng bangkay sa isang nyebe. Sa ika-24 na segundo ng video, malinaw na ipinapakita kung paanong sinisikap ng mga sundalong Ruso na burahin ang mga mukha ng mga sundalong North Koreans. Ang kaganapan ay naiulat na naganap matapos ang mga sagupaan sa rehiyon ng Kursk sa Russia. Bagamat may ebidensya, ang tindi ng kalupitan ay tila lampas pa sa panaginip na masama. Ang tanong ay, bakit? Bakit kailangang pagdaanan ng mga sundalong ito ang ganitong kalunos-lunos na kapalaran? Ang sagot ay nasa malamig na kalkulasyon ng Russia. Pilit nilang itinatago ang presensya ng mga sundalong North Korean sa digmaan. Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Moscow o Pyongyang ukol dito. Ngunit malinaw ang mga pahayag na may kooperasyong militar sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa mga ulat, tinatayang 10,000 sundalong North Koreans ang ipinadala upang lumaban sa digmaan. Ang pinakamalaking kilalang partisipasyon ng isang bansang hindi direktang apektado ng sigalot. Ang lihim na alyansang ito ay isang malaking kahihiyan para sa Russia. Inilalantad nito ang kakulangan ng sariling puwersa upang ipagpatuloy ang digmaan at ang kanilang pagdepende sa isang bansang tulad ng North Korea na kilalang malupit at nakahiwalay sa mundo. Sa pagsunog sa mga bangkay, inaasahan ng Russia na mawala ang anumang ebidensya ng partisipasyon ng mga sundalong ito. Isa pang dahilan ay ang pagtatago ng napakalaking bilang ng mga nasawing tropa. Mula nang magsimula ang kanilang paglahok noong Disyembre, libo-libo na ang nasawi at nasugatan sa hanay ng mga North Koreans. Sinabi ni Zelensky na higit 3,000 Libong sundalo ang nasawi o nasugatan na nagpapakita ng malawakang pinsala sa kanilang panig. Ayon sa mga ulat mula sa larangan ng digmaan, ang mga taktikang ginagamit ng mga sundalong North Koreans na kahalintulad ng mga labanan noong Korean War ay malaking salik sa mabilis na pagtaas ng bilang ng mga casualties. Sa Kursk, kung saan sila nakikipaglaban kasama ng mga tropang Ruso, nagdusa sila ng malubhang pagkalagas. Sa kabila ng lahat ng pagtatangka ng Russia na itago ang katotohanan, patuloy na lumalabas ang mga ebidensya. Ang tanong ngayon, hanggang kailan maitatago ng Russia ang kanilang mga kalupitan? At paano maisasalba ang mga inosenteng sundalo mula sa walang saysay na digmaan? Ang mga unit ng Ukraine, na armado ng mga modernong armas at drones, ay mahusay na ginamit ang mga kahinaan ng mga tropang North Koreans. Halimbawa, iniulat ng Faust Unit ng Ukrainian Special Forces ang pagneutralisa ng 33 sundalong North Koreans gamit ang mga magagaan na drone. Sinubukan ng mga sundalo na barilin ang mga drone o tumakbo, ngunit kadalasang nauuwi ang kanilang taktika sa pagtigil at hindi pagkilos kapag may drone na paparating, isang estratehiyang tila hinango mula sa mga taktikang Ruso. Maging ang mga na-intercept na komunikasyon ay nagbunyag ng kalunos-lunos na lawak ng mga pagkatalo ng North Koreans. Sa isang tawag na inilabas ng Ukraine Security Service, SBU, ikinuwento ng isang nurse sa Moscow na daan-daang sugatang sundalong North Koreans ang dumating sa mga tren mula Kursk, 200 sa loob lamang ng 2 araw. Inihayag ng nurse na nililinis ang mga ospital upang bigyang daan ang mga sundalong ito, ngunit hirap ang mga staff na makipag-usap dahil sa hadlang sa wika. Mariin niyang tinanong, sila ba'y elite o ano? Itong mga Koreano? Maging ang mga inatasang gamutin ng mga sugatan ay litong-lito sa biglang pagdami ng mga tropa. Ang deployment ng mga sundalong North Koreans ay inaasahang magpapalakas sa puwersa ng Russia. Ngunit nauwi ito sa isa pang pampulitikang at logistical na kabiguan. Ang pag-amin sa kanilang mga pagkatalo ay maglalantad sa lumalalang desperasyon ng kampanya ni Putin. Sa halip na igalang ang mga sundalo, sila ay pinapahirapan pa sa kamatayan. Ang kanilang mga bangkay ay sinisira at sinusunog. Ang brutal na pagtatakip na ito ay nagpapadala ng malinaw na mensahe. Mas pinahahalagahan ng Russia ang imahe ng lakas kaysa sa buhay ng kanilang tinatawag na mga kaalyado. Para sa mga pamilya ng mga sundalo sa North Korea, malamang ay hindi nila malalaman ang katotohanan. Sa halip, mapapaniwala sila sa mga huwad na pahayag ng Estado habang nasasaksihan ng mundo ang tunay na kalupitang dinanas ng kanilang mga mahal sa buhay.
Ngunit ayon sa isang ulat ng New York Times, malinaw na hindi sinusubukan ni Putin na itago ang mga pagkatalo mula kay Kim Jong-un, ang leader ng North Korea. Sa katunayan, pinaniniwalaang si Kim mismo ang nagmungkahi ng ideya ng pagpapadala ng mga sundalo sa Ukraine. Simula noong Agosto 2024, tinatayang 10 hanggang 12,000 sundalong North Koreans ang ipinadala sa Kursk Oblast, isa sa pinakamatinding labanan sa digmaan. Para kay Kim, hindi trahedya ang pagpapadala sa mga sundalong ito. Isa itong transaksyon. Hindi siya umaasa ng agarang kabayaran, kundi umaasa sa pangmatagalang suporta ng Russia sa mga usaping diplomatiko at teknolohiya ng militar. Kaya't ang mga sundalong ipinadala ay hindi ang pinakamahusay ng North Korea. Sila'y mahihina, kulang sa kagamitan, at piniling ipanlaban dahil sila ang itinuturing na pinakamadaling isakripisyo. Ang kanilang kapalaran ay malinaw mula pa sa simula. Alam ni Kim na sila'y masasalanta sa digmaan, ngunit wala siyang pakialam. Habang si Putin naman ay nakatuon sa kanyang kaligtasan, ginagawa niya ang lahat upang maitago ang desperasyon niya, kabilang ang pagsunog sa mga bangkay ng mga nasawing sundalo. Nais niyang burahin ang anumang bakas ng kanilang presensya sa Russia, simula pa lamang ng kanilang pagsasanay. Ayon kay Pangulong Zelensky, bawal ipakita ng mga sundalong North Koreans ang kanilang mga muka kahit sa pagsasanay. Pinilit ding burahin ng mga Ruso ang anumang ebidensya ng kanilang pagkakakilanlan. Nakita ng Ukrainian Special Operations Forces ang pekeng dokumentong militar ng mga nasawing sundalo. Ang mga ID ay halos walang laman, walang selyo o larawan. Ngunit ang mga pangalan ay nasa estilong Ruso at ang lugar ng kapanganakan ay nakatala sa Republic of Tuva, isang rehiyon sa Siberia. Gayunpaman, ang mga pirma ay nasa wikang Koreano, naglalantad ng panlilinlang. Ang nakakaawang kwento ng mga sundalong North Koreans ay isang malupit na halimbawa ng pagsasamantala, kung saan kahit ang kanilang kamatayan ay naging bahagi ng isang larong pampulitika na pinamumunuan ng dalawang lider na walang pakialam sa kanilang buhay. Upang itago ang kanilang pagkakakilanlan, pinilit ang mga sundalong North Koreans na magpanggap bilang mga katutubong tao mula sa malayong silangan ng Russia, partikular ang mga Buryat. Ayon sa militar ng Ukraine, ang mga sundalong ito ay isinama sa mga unit ng Russia at pinagsuot ng mga kasuotang lokal. Binigyan din sila ng mga pekeng dokumento, sinanay sa mga sentrong militar ng Russia at tuluyang isinama sa puwersa ng Russia. Ngunit kahit na anong pagtatago ang gawin ng Kremlin, mabilis na nabunyag ang katotohanan sa pamamagitan ng intelligence ng Ukraine, South Korea at Estados Unidos. Gayunpaman, hindi tumigil si Putin sa kanyang desperadong mga hakbang.
Ayon sa ulat ng Defense Intelligence ng Ukraine, GUR, noong Disyembre 14, nagpatupad ang Russia ng mahigpit na counterintelligence measures upang maprotektahan ang lihim na ito. Sa mga lugar kung saan na-deploy ang mga North Koreans, kinakailangang dumaan ng mga sundalong Ruso sa espesyal na pagsusuri. Kinuha rin ng Federal Security Service ng Russia ang mga cellphone at iba pang mga gamit upang maiwasan ang anumang paglabas ng impormasyon. Ang presensya ng mga North Koreans ay madalas na itinatago maging sa ibang tropa ng Russia, maging pagkatapos ng kanilang kamatayan. Ginagawa ng paraan ng Russia na maitago ang mga detalye tungkol sa mga nasawing sundalo. Ayon sa National Security Council ng Ukraine, ang mga bangkay ng mga sundalong ito ay inilalagay sa mga linya, tinatakpan at iniaalis gamit ang mga sasakyan bago makakalap ng anumang impormasyon. Sa drone footage na ibinahagi ng Marine Corps Unit ng Ukraine na Birds of Maggie, makikita ang hanay ng mga bangkay, ang kanilang mga mukha na tatakpan, nakahiga sa niebe. Ang mga larawang ito ay nagbibigay ng nakakikilabot na patunay ng determinasyon ng Russia na maitago ang mga pagkamatay ng mga North Koreans. Ang napakalaking bilang ng mga namatay na sundalong North Koreans ay resulta ng iba't ibang salik. Ang kawalan ng sapat na pagsasanay, kulang na kagamitan, at pisikal na hindi kahandaan ay ilan lamang sa mga dahilan. Ayon sa mga analista, hindi angkop ang mga North Koreans para sa modernong labanan sa Ukraine. Ang kanilang pagsasanay ay pangunahing nakatuon sa sniper missions, urban warfare at mountain infiltration na hindi angkop para sa bukas na mga larangan ng digmaan sa Ukraine, kung saan nangingibabaw ang drone strikes at aerial surveillance. Bukod dito, ang mga sundalo ay kulang sa pagsasanay mula sa parehong North Korea at Russia. Iniulat ng intelligence ng South Korea na marami sa kanila ang sumailalim lamang sa basic training bago ipinadala sa labanan. Ang kawalan ng karanasan sa tunay na labanan ay isa ring malaking problema. Ayon kay Ahn Chan-il, isang dating sargento ng North Korea, walang karanasan sa aktwal na labanan ng militar ng North Korea sa loob ng maraming dekada. Dahil dito, hindi handa ang mga sundalo para sa matinding kalupitan ng digmaan. Dagdag pa rito, ang pisikal na kondisyon ng mga sundalo ay malayo sa pagiging handa. Bagamat ang North Korea ay may isa sa pinakamalalaking militar sa mundo na may higit sa 1.3 milyong aktibong tauhan, ang kalagayan ng buhay sa kanilang hukbo ay hindi ideal. Ang mga sundalo ay madalas magdusa sa malnutrisyon, kakulangan ng medikal na pangangalaga, at mabibigat na kondisyon ng pagsasanay. Isang defektor mula sa North Korea ang nagkwento ng matinding gutom.
kakulangan ng tulog at mahabang pagmartsa sa taglamig. Kahit na ang mga sundalo ay may kasanayan, karanasan at pisikal na kakayahan, mahihirapan pa rin silang magtagumpay sa digmaan dahil sa hadlang sa wika. Iniulat ng mga mambabatas sa South Korea na ang mga sundalong North Koreans ay tinuruan lamang ng 100 na pangunahing terminolohiyang militar sa wikang Ruso. Isang kakulangan na lalong nagpapahirap sa kanila na makipag-ugnayan at maunawaan ang mga utos sa larangan ng digmaan. Sa kabila ng lahat ng ito, malinaw na ang mga sundalong North Koreans ay ginagamit bilang mga disposable na pawn sa isang digmaang walang saysay. Ang kanilang trahedya ay sumasalamin sa malamig na kalkulasyon ng dalawang lider, si Kim Jong-un at Vladimir Putin, na walang pakialam sa buhay ng mga sundalo basta't maisulong ang kanilang mga pansariling interes. Sa kabila ng mga crash course na pagsasanay, nananatiling malaki ang hadlang ng wika para sa mga sundalong North Korean sa gitna ng labanan. Ayon sa Defense Intelligence ng Ukraine, GUR, ang kakulangan sa komunikasyon ay hindi lamang nagpapahirap sa koordinasyon, kundi nagiging sanhi rin ng nakamamatay na pagkakamali tulad ng insidente ng friendly fire. Sa isang insidente, nagkamali ang mga North Koreans na barilin ang mga tropang Chechen mula sa AKME Battalion na kumakampi sa mga puwersa ng Russia na nagresulta sa pagkamatay ng 8 sundalo. Harap-harapan sa halos imposibleng kalagayan, ang mga North Koreans ay nagkukulang sa wastong pagsasanay, kakayahan sa komunikasyon at pisikal na katatagan. Ginagamit sila bilang cannon fodder ng parehong rehimen ng Russia at North Korea. Matapos nilang mamatay, inaasahan na ang kanilang mga katawan ay dadalhin, sisirain at tatanggalan ng pagkakakilanlan. Hindi sila binibigyan ng karapatang maalala bilang mga individual. Sa pagkakita ng kalupitan ng mga puwersang Ruso laban sa mga North Koreans, sinimulan ng Ukraine na gawing oportunidad ang sitwasyon upang hikayatin ang mga sundalong ito na magtaksil at sumanib sa panig ng Ukraine. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky, walang dahilan para mamatay ang mga North Koreans para kay Putin. Sinabi niyang ang pinakamahusay na paraan upang mabuhay at magkaroon ng mas magandang buhay ay ang pagtakas at pagsuko sa Ukraine. Bago pa man lumabas ang mga ulat ng pagmamalupit sa mga katawan ng North Koreans, sinimulan na ng Ukraine ang kanilang kampanya. Ayon sa mga ulat, gumamit ang intelligence services ng Ukraine ng mga leaflet na ipinapakalat gamit ang drones at projectiles at maging mga video upang hikayatin ang pagsuko ng mga sundalo. Ayon kay Vitaly Matvienko, tagapagsalita ng proyekto na I Want to Live, Maraming North Koreans ang hindi masigasig na makipaglaban. Dagdag niya, alam natin ang kalagayan ng buhay sa North Korea, kaya't maraming sundalo ang nakikita ito bilang pagkakataon na tumakas mula sa rehimen. Ang mga leaflet na ipinapakalat ng drones ay may malinaw na mensahe. Hindi nais ni Kim Il-sung na ipaglaban ng mga sundalong North Koreans ang mga imperialistang Ruso. Kalakip nito ang sunod-sunod na instruksyon kung paano susuko, na may mga pangakong proteksyon at benepisyo para sa mga magpapasya na sumuko. Sa isang video na inilathala sa Telegram channel ng Ukraine, isang boluntaryong North Korean sa puwersang Ukrainian ang nanawagan sa kanyang mga kababayan na tumakas. Sinabi pa ng mensahe ng video na ang mga susuko ay magiging malaya mula sa kontrol ng Big Brother ng North Korea. Gayunpaman, hindi garantisado ang tagumpay ng kampanya ng Ukraine. Sa North Korea, ang katapatan sa rehimen ay napakahalaga at ang serbisyo militar ay sumasalamin sa ganitong debosyon. Ang mga sundalo sa elite units ng North Korea ay hindi lamang pinipili dahil sa kanilang pisikal na kakayahan, kundi dahil din sa katapatan ng kanilang pamilya sa estado. Para sa kanila, ang pagtakas ay isang hindi mapapatawad na pagtataksil. Sa ilang kaso, sinasanay pa ang mga sundalo na magpakamatay kaysa mahuli, sa paniniwalang magdudulot ito ng karangalan sa kanilang pamilya at pagkilala bilang mga bayani. Ang ganitong kaisipan, kasabay ng higpit ng kontrol ng rehimen sa kanilang mga pamilya, ay nagpapahirap sa desisyon ng pagtakas. Sa halip, nananatili ang marami sa kanilang pwesto, kahit na ang kapalit ay ang kanilang buhay at ang kawalan ng dignidad matapos mamatay. Sa harap ng mga ulat ng pagmamalupit at pagkakait ng dignidad sa mga sundalo, nananatiling tanong kung hanggang saan aabot ang Kremlin sa pagtatakip ng katotohanan at kung ipagpapatuloy pa ni Kim Jong-un ang pagpapadala ng kanyang mga sundalo sa digmaan sa kabila ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nasasawi at ang galit ng pandaigdigang komunidad.